Ganito nga yung mangyayari sa bahay namin, guys, tuwing umaga, lalo na nga kapag may pasok yung mga bata. Tignan nyo naman, ay nako, sobrang kalat. Ganito talaga, guys, kapag tuwing may pasok yung mga bata. Hindi ko na sa kanila pinapaligpit, guys, yung mga pinagkainan nga nila dahil nga nandito lang naman ako sa bahay at para din hindi nga sila malate sa paaralan. At nung nakaalis na nga yung mga bata papuntang school, eto naman inasikaso ko, etong pagluluto ng aming ulam. Nandito kasi yung asawa ko, guys, kasi panggabi nga yung duty niya at nag-request nga siya na gusto niyang ulam yung merong may sabaw. Kaya ayan, nilutuan ko na siya nitong manok at gagawin ko nga itong sinigang dahil nga ito yung paborito namin, itong sinigang talaga. At manok yung lagi kong sinisigang, guys, dahil nga mahal pa kasi dito yung karneng baboy at saka yung isda, kaya hindi ko yun afford. Kaya etong manok, guys, medyo mura nga yung kilo, kaya ito yung lagi naming niluluto, sinasahog nga namin sa mga gulay. At ayun, pagkatapos naman namin kumain, at eto, sinunod ko na maasikasuhin etong mga ligpitin ko nga dito sa bahay, guys, kasi nga kapag hindi ko to ligpitin, ay nako, walang ibang magliligpit nga nito kundi ako lang talaga. Kaya sabi ko sa asawa ko, doon na nga siya sa taas matulog dahil dito sa baba ay maglilinis nga ako. Hindi naman mainit doon sa itaas, guys, dahil nga dito sa amin ay maulan-ulan nga yung panahon. Kaya makakatulog nga siya doon sa itaas. Hindi lang naman pwede tulugan nga doon sa itaas, guys, sa umaga kapag sobrang init talaga dahil nga yung bubong namin ay malapit nga lang siya at wala ngang kisame, kaya sobrang init talaga, para ka talagang niluluto doon sa itaas. Lagi kami dito sa baba, guys, nag-standby kapag mainit nga yung panahon. Pero kapag gagaya ngayon, maulan-ulan, ay masarap pagtambay sa itaas dahil malamig. Pagkatapos ko maligpit itong mga plato, guys, hindi ko na muna yung hinugasan. Ito muna yung inasikaso ko. Etong paglilinis nga dito dahil nga etong upuan namin, guys, tinanggalan ko na yan ng sapin dahil kanina ay natapunan nga yan ng may sabaw. Pagkatapos ko matanggal yung sapin yan, guys, ayan, pinunasan ko na yung upuan dahil nga marami na ako nakita dito ng nakadikit na mga alikabok, kaya pinunasan ko na. Pagkatapos inurong ko na din yan kasi marami na din yung mga nakatago dyan sa ilalim na mga dumi. Nagtataka talaga ako kasi feeling ko meron akong third eye kasi ako lang talaga yung nakakita dito ng mga kalat at mga dumi sa bahay. Kayo ba? Ganun din ba kayo? Baka meron na din kayong third eye. Charing. <laughs> Sobrang na-miss ko talaga yung pagliniserye ko nga dito sa bahay dahil ngayon lang ako nakaulit nga sa pagliniserye, guys. Dahil alam nyo na, kung matagal ka na nga nakasubaybay sa mga video ko, alam mo na simula nung nag-umpisa ako dito, gumagawa talaga ako ng mga long form video, guys. Laging araw-araw talaga ako nagpo-post ng mga long form video kahit sobrang hirap pa ako nga noon mag voice over, sobrang hirap pa nga ako doon mag-edit dahil nga baguhan pa nga lang ako. Pero kahit sobrang effort ko sa paggawa ng video, guys, pero wala pa rin nangyayari nga sa sobrang tagal ko na nga gumawa ng video dito. Mag 4 years na nga ako kakagawa ng mga mini vlog. Ang hirap kaya mag-edit, guys. Ang hirap mag voice over kasi alam nyo na, alam ko na alam to ng mga content creator na sobrang hirap talaga mag voice over dahil nga kahit sobrang galing pa natin magsalita, guys, hindi talaga maiiwasan yung mabulol ka o makalimutan mo kung ano yung sasabihin mo sa video mo. Pagkatapos sobrang hirap din mag-edit ha, mga ilang oras ka din matapos. Kaya yung ginagawa ko, hindi pa rin ako tumigil sa paggawa ng video, guys. Lagi pa rin ako araw-araw nagpo-post, kaso short video na nga lang. Ilang beses na rin akong naisip na hihinto na nga lang ako dito sa pagbablog dahil wala nga nangyayari sa akin. Kahit sino naman, kung kayo dito sa kalagayan ko na ilang years nga at hindi pa na-invite, ay naku, talagang hihinto na talaga kayo. Pero naisipan ko din, sayang yung naumpisahan ko. 'Di ba?
Ba? Sobrang hirap nga mag-umpisa, guys. Tapos, andito na nga ako. Tapos, hihinto naman ako. Walang mangyayari sa buhay ko kapag hihinto ako. Kaya ayun, pinagpatuloy ko talaga. Sa wakas, sa awa ng Diyos, guys, ay na-invite na nga ako dito. Ngayon, guys, yung kitaan nga ngayon dito sa pagbablog, ay nako, sobrang hirap talaga sa kagaya namin ng mga small content creator lang. Hindi naman tayo sikat, 'di ba? Para kumita ng malaki. Yung bigayan nga ngayon, $0.1 lang at ilang views na yun. Eh, paano na kaya sa kagaya ko na ang pinakamalaking views lang ay 300 views, 'di ba? Walang kita. Kaya ayun, sipagan na lang talaga at baka sakali makapag-viral pa tayo dito. Kaya sobrang hirap talaga, pero eto na eh, nandito na ako. Kaya anong hirap pa yan para kumita nga dito? Ay naku, ipagpatuloy ko to dahil nga nakaya ko nga na ilang taon na hindi nga ako na-invite dito. Ngayon pa kaya na na-invite na nga ako dito sa CM, kaya thank you Lord talaga. Kaya masasabi ko doon sa mga nag-umpisa pa lang tapos nahihirapan na nga dahil nga hindi pa nga na-invite hanggang ngayon, patuloy na lang talaga kayo. Kasi darating din yung panahon, guys, na ma-invite din kayo.